Bawal din pala ito na words, guys. Alam ko yung iba alam na ito kasi nga may nagkaroon na din ng flag content dahil sa words na to at ginawa niya itong title. So ako man ay gumagamit din ng words na ito. So mag-ingat na lang po tayo, guys, para hindi po tayo magka-violation or demonetize. Nakita ko po is nilagay niya po sa title niya yung word na lolo. Okay? Bawal po yun siya kasi iba ang na-detect ng algorithm ni Meta sa word na yon. Kasi pag sa Bisaya, di ba bastos yon? Okay? Ngayon, pati din pala itong word na Lolo Meta. Bawal din pala. Ayan, kasi nakipag-usap si Sir Wilhelm. Shout out sa iyo, sir, kay customer support, at yan din yung tinanong niya kasi yan naman talaga ang usually nating ginagamit. Kaya tingnan nyo guys, basahin nyo. So yun nga yung sagot ni Meta dito guys. No, sabi niya nga, upon checking this on our end, it's better to refrain using the word Lolo Mets as might tag as a violation afterwards. We highly suggest to address Meta as Meta as our system might detect the algorithm. We are striving for a safe space for everybody on this platform. Kaya mas maigi na lang po talaga guys na iwasan na lang po talaga nating gumamit ng words na yan para hindi po tayo magka-violation at sayang lang po, okay? Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much!